Mahirap ang daan pero kinakailangan.
We must love our Mother Earth because
We are traveling from our destination to five kilometers to get tambo.
Og musaka na ko diri guys, lisod ang agihan sa pagkuha og tambo. Kung makita ninyo, bakilid kayo ang dalan. Lisod kayong dalan, no.
Let's grab our boards and run, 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 run to the nearest shore.
Ayaw, kol! Ayaw, kol! Bata pa ko, kol!
Tara, agi na ta. Og nakaabot na day ko diri. Bakilid. Og narang akong kauban si Kuya Uno. Nara.
Kusgan kawatan.
<laughs> Ya, unsa may kasulti nimo sa atong gikuha nga tambo?
Manginabuhi taron kay wa tay kwarta.
Oh, manginabuhi daw kay way kwarta.
Hanap na ay pagpalit bugas. Sa part na to ay magtatagalog muna ako. Ang kinuha po namin sa bundok na ito ay isang uri ng gamit sa paggawa ng walis na tinatawag nating walis tambo. Medyo mahirap ang daan pero kinakailangan. Ika nga, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. As you can see naman guys, marami na kaming nakuhang tambo kasi sa sobrang sipag naman ni Kuya Uno na kasama ko. Walang inuurungan. And shout out pala kay Aldrix Please.
Kung makita ninyo guys, ato na siyang gilimpyuhan. Nara siya. Ay nga na paglimpyo pagkuha. O, nga na pagkuha.
Sana all.
Para ganay na lang siya dalon. Oh. Naha ako na ibutang gid spikas. Ug man naman. Kini na pod. Oh. Manang giingon nga we must love our Mother Earth because our Mother Earth is our resources of natural resources. Kung magamping ta sa atong kuan, Mother Earth,
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kini siya ni manubo gini siya. Kini namo gini siya sa bukid. Saka mi diri sa bukid guys. Para lang manguha aning tambo. O galing tubo lang ni siya. Pero sa uban mga lugar ani guys, ang ilahan nagtanom sila ani pagtuyo. Isa man pud ni nga gamit sa paghimo og silhig. Min min nga gamit sa paghimo og silhig. Karon naa nami diri sa dalan, amo nang gipaklid diri sa highway para dili may maglisod tungod sa kasagbot didto sa among gikuhaan og tambo. Nara amo nang gibirahan, <laughs> gikusi-kusi. Og daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video. Og diri lang ko kutob. I love you.
I love you too. O sige na tol, bye-bye na. Ingat ka parate ha.